Pinasok ko na sa hotel ang manok na pula at naglagay ako ng tutukain nila.
Uy, hotel.
Baka mapasma, mauwi pa sa tinula. Hindi ko akalain yung manok kong pula ay isa pa lang sadista. Pero bago yan, intro muna tayo. Hello mga kalamay, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, magpakasipag muna tayo. Kumuha nga ako ng asin para sa tinula, ay hindi pala. Basta gagamitin natin yan mamaya. At sinama ko na nga itong isang balding tubig. Dahan-dahan lang dahil yung dadaanan natin ay putikan. Pero syempre hindi natin kakalimutan yung tabo at simulan ng maligo, ay hindi pala. Kompleto na ang lahat ng kakailanganin natin. Binitbit ko na ang mga yan dahil kasama yan sa kinabukasan. Oh, paano naman masama sa kinabukasan? Huminto nga ako sandali dahil hindi sa nabibigatan. Kundi wait lang, kukunin ko muna yung kamera. Mahirap kasing mag-vlog na nag-iisa. Dadaan tayo sa tuwid na daan. Uy, bakit may tuwid na daan? Ang O A na te. Yung manukan ko hindi naman ito sa Karatig Bayan. Uy, ang layo naman nun. Dahil nasa tapat lang ng bahay namin ito. Nilagay ko muna yung binitbit ko at binuksan ang alkansya. Uy, paano naging alkansya? Dahil sa sobrang bilis ng kilos ko, nakawala yung anak niya. Ginamit ang katalinuhan. Halata talaga na mabilis akong kumilos dahil pati yung nanay nakawala na rin. O paano na yan? Magmaraton kayo sa manok ngayon. Huli ka, tinula ka na ngayon. Ihiwalay ko na kasi silang dalawa. Basta't hiwalayan pag-usapan ang sakit namang pakinggan. Uy, siyempre pinaliguan ko itong inahing manok para fresh sa harutan mamaya. Uy, may harutan. Matagal na rin hindi naliligo yung inahing manok. Makakaligo lang yan kapag umuulan. Mabuti pa yung manok, nakaligo na. Yung may-ari, hindi pa. Kung ako lay magbuot, aw, ininit iligo ani oy. Sinubsob ko nga sa balde para ma-experience niya kung gaano kasarap maligo sa swimming pool. Uy, paano naging swimming pool? Habang sinubsob ko siya dyan, ay nako, yung na-imagine ko, parang sabaw, sabaw, sabaw. Kaya kinuha ko na agad. Ay nako, matinula ka ngayon talaga. Hindi talaga madali ang pagpapaligo sa manok sa maligamgam na tubig. Pero kapag mainit na tubig ang ginagamit mo nito, ay nako, walang kahirap-hirap. Madali pang tanggalin yung mga balahibo. Pag ganyan na pag-usapan, hindi na talaga ako magpapatumpik-tumpik pa. Magbubulunter talaga ako. Unsa man sad ning pertahan sa manok oy, di man makisama. Panira ng moment. Ang pagpapaligo sa manok ay hindi naman ito araw-araw. Dahil kapag araw-arawin, ay nako, ang hirap pa naman. Ganito talaga yung nakasanayan namin. Ewan ko kung ginagawa niyo rin ba ito. Dahil sa amin, bago ihiwalay yung inahing manok sa kanyang anak, pinapaliguan muna namin yung nanay na manok. Maliban na lang talaga na yung nanay na manok kusang iniwan yung kanyang mga anak. Yun, hindi na yun kailangan paliguan. Or baka nag-swimming sa Karatig Bayan.
Pagkatapos ng pagpapaligo ay lagyan mo na ng asin. O, betchin na lang kulang, tinula na yan. Sa bandang puwetan, kailangan malagyan ng asin.
Kunti lang naman ilagay nyo.
Bakit ko ginagawa to? Huwag na kayong magtanong. Yung totoo talaga ay daw madaling kumiringking yung manok na ina yan.
Para makahanap
Hanap ng bagong pamilya at makapag-asawa ulit. Oy, sana all.
Isa ra ka bukyang anak. Unsa nga piso?
Matagal nga akong natapos sa pagliligo ng manok dahil nakimarites muna. Kung nakapagsalita pa yung manok, pinagalitan na ako dahil ginaw na ginaw na siya. Alam niyo naman tayo, marites is life. Kung may kamarites ka, ay nako, yung trabaho napakadali. Ay hindi pala, yung madali yung chismisan pero yung trabaho napakabagal. Inilagay ko na nga siya sa hotel. Oy, hotel! Sinunod kong nilagay yung manok na pula. Oh, meet your husband. Bawal maghagis ng mga plato, pinggan o mga kutsara ha. Siyempre naglagay nga ako ng tutukain nila. Mahirap na mapasma at mauwi pa sa tinula. O, kumain kayo ng marami dahil sa susunod na araw, kayo na naman yung kakainin ko. Hindi ko akalain yung manok kong pula ay isa pa lang sadista. Lahat ng klaseng palo tinudo na niya. Aba, akala siguro nito kalaban niyang kaharap niya. Aba, pinakitaan ako ng gilas. Isasaba kita sa labanan ngayong darating ang kapistahan. Ipanalo mo ha, baka doon tayo yayaman. Uy na, ambisyosa na talaga. Paramihin ko kasi ang lahi nito dahil nagbalak akong pasukin ang pagiging sabungera.
Sab.
Uy na, lagot ka sa asawa mo dyan. Good luck sa aking asawa, yung sahod mo, uubusin ko pang pusta.